Ang ating episode, Hanap Buhay, Hindi Hanap Away. Panoorin ho natin.
Sino tong sinasabi mo na hindi marunong nanghihiram ng gamit pero hindi marunong magbalik?
Yung isa po namin katrabaho po na pangalan po niya Jose, mahilig po siya manghiram sa amin ng gamit ng kasamahan ko, pero po hindi po siya marunong magbalik kaagad ng hiniram niyang gamit.
Pero naibabalik naman.
Opo, naibabalik naman po, pero pagitan.
Naibabalik naman. Pero hindi ka agad. So ano naman itong hiniram nitong huli na hindi agad na ibalik?
Yung pala po. Pero yung martilyo at saka yung lagarin na isoli po sa amin.
Yung pala hanggang ngayon wala pa.
Wala pa po.
Okay, sa tingin mo ba mababalik pa?
Sa tingin ko po hindi na.
Bakit?
Kasi po yung kasama ko eh, hindi na rin po alam kung saan po nailagay.
Marami na bang ibang gamit na hiniram katulad ng sinasabi mo kanina?
Opo, ma'am.
Pero nasusoli naman. Itong pala ngayon ang issue nyo.
Opo.
Meron pa ba kayong ibang hindi pagkakaunawaan bukod dito sa pala?
Meron pa po, ma'am.
Ano ito, Jo Marie?
Bukod po sa paghiram ng gamit na hindi nasusoli, yung sa pagkain naman po, hindi po siya patas magbigay ng pagkain.
Bakit nasa kanya ang pamimigay ng pagkain? May nagrarasyon, ganon?
Opo.
Siya ang nagrarasyon.
Siya po kasi ang pinagkakatiwala ng boss namin na nagpapakain po sa lahat po ng trabahador po.
Oo, sa bagay, alam niyo mahirap yun ha, kasi ang construction worker, mahirap ang trabaho ng mga construction workers. So, ang pagkain lang sila bumabawi, 'di
Opo.
Oo, naku.
ba? So, gaano kadalas ito na nangyayari na hindi kayo nararasyonan ng pagkain ng tama?
Nangihina po. Halos araw-araw po, ma'am.
Araw-araw?
Opo.
Hindi, kayo ba ay nagreklamo na sa ano?
Nung una po, hindi po kami nagrereklamo. Pinagmamasdan lang po namin yung mga galaw nila, ma'am. Kasi po, baguhan lang po kami sa trabaho eh.
Oh, pero hindi nyo ba na ito ever nabanggit sa inyong boss?
Hindi po. Hindi po kami nagsasalita sa boss namin.
Nakakalapit ba kayo na direkta sa boss nyo o wala kayong access?
Ah, wala po.
Actually, ang maganda dyan, yung mga sir, mga boss ng isang kumpanya ay dapat nagpapatawag ng meeting once a month para doon nagkakasabihan, para wala na ring pampapower trip yung mga nasa ano, right hand niya, <laughs> left hand niya, diba?
Oo. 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 Tama. Saka wala nagtatakip ng ano, yung kasi iba nagpapapogi. Ako, halimbawa, ikaw ang boss ko, Mama Carla. Ako, sasabihin ko, okay kami. Maayos. Kasi pagtatakpan yan. Dapat ikaw talaga rumirekta ka doon.
Jo Marie, ano itong nalaman namin na nagbanta at inabangan ka daw sa Eskinita?
Opo, ma'am. Totoo po yun, ma'am.
Sino yan?
Yung nanghiram po ng gamit na si Jose. Siya pa po yung matapang, nagbabanta pa po siya.
So anong ginawa mo? Ito, dapat ito ay nire-report mo sa barangay kasi baka tuluyan ka.
Opo. Nagpaano po kami, nagpabarangay.
Oh, yan. Tama yan. Ano sabi ng barangay?
Pero nung bago kami mapunta sa barangay po, nagkaabutan na po kami na sa labas pa lang po ng iskinita.
Ano paano?
Nagka ano na po kami, suntukan.
Nagsuntukan kayo.
Opo.
Okay.
Nagkapisikalan po kami.
Nagkapisikalan kayo.
Opo.
Okay, paano kaya sasagutin ni Jose ang mga paratang ni Jo Marie? Tawagin natin Jose Pasok.
Hindi totoo yun.
Totoo yun.
Okay. Jose, ano itong issue sa iyo na yung pala ay hanggang ngayon hindi mo pa naisusoli?
Ay ma'am, nasoli ko na po yung time na yun po, ma'am.
Ay, nasoli na pala eh. Nangyari doon sa pala.
Yung time na po, ma'am, pagbalik ko po sa kanila po, nagiinom po sila. Kaya binalik ko, isa po kasi siyang burara na gamit, di niya alam kung saan po nailalagay. Kaya ganun po.
Kami pa ang burara.
So, ibig sabihin, nasoli mo na, Jose. O nasoli na raw, Jo Marie.
Naisoli ko na po yun. Tsaka po, ma'am, di lang po ako naghihiram.
Ma'am,
Time na yun po, ma'am, naisoli ko na, baka may naghiram po sa kanila kasi di niya maalala, lasing.
di po totoo yun, ma'am.
Okay. Teka, bakit hinihiram nyo yung mga pang-construction yung kagamitan? Hindi ba sarili nyo bang gamit dapat?
Opo. Pero sila po, nanghihiram po sila ng gamit.
Okay, so ang pala, sino may-ari nun?
Yung boss po. Kasi po pag nawala yun, sa amin po ikakaltas yung ano, yung pala.
Ah, sa bagay, ganun nga naman. At Jose, meron pang isa na inirereklamo sa inyo. Hindi raw maayos yung distribution nyo ng pagkain.
Ay, ma'am, di po totoo yun, ma'am. Yung time na pag magbe-break time na, tinatawag na po sila, ayaw pa sila lumapit kasi may ginagawa. Busy pa daw po sila.
At least kami marami kaming ginagawa kayo.
Hindi totoo yun.
Paupo-upo lang kayo. Kuya Akoy!
Kuya Akoy, ikaw yung bago pa lang doon.
Kuya Akoy ka! Ang lakas ng loob na.
Okay. Kailangan nating ayusin kasi ikaw ba matagal ka na rito sa construction na to?
Opo, matagal na po.
So yung mga bago, dahil meron tayong ano eh, na yung mga bago yung talaga yung pinagtatrabaho natin, 'di ba?
Opo.
Pero hindi yun fair. Kumbaga hindi dapat yun. Kasi kanya-kanya naman kayong skills eh. Bakit kayo nanghihiram eh kung may sarili naman kayong gamit?
Oo nga po, ma'am. Sa akin po kinaltas yung time na yun po, ma'am, kasi di ko po alam nila kung saan po.
Paano mo nasabi?
Utang po siya ng utang sa mga kasamahan namin, tas di po siya nagbabayad.
Ay, di totoo yan.
Alex!
Po, huwag ka magsinungaling!
Totoo yan, ma'am.
Okay, Alex, ilang taon na ba kayo ni Jo Marie? Ilang taon ka na?
19 po.
Ikaw?
20 po.
Bakit kayo nasa construction? Di ba kayo nag-aaral?
Hindi na po nakapag-aral, ma'am, kasi gipit sa pera.
Pati ikaw, Alex?
Extra lang po para makatulong po sa pamilya.
Opo.
Ang aga mo naman umextra. Anong skills mo sa construction?
Labor lang po.
Paano ba ang laborer?
Kahit ano doon, eh, ano, all around.
Helper lang po.
Tulong lang po.
Buhat, alalay, wala lang mga ano, wala lang mga.
Alalay lang po.
Magkano ba ngayon ang araw?
610 po, 500 ganun po, araw.
6, 10 to 500.
Opo.
Magkano binabayad sa'yo?
Hindi po yan ano magpasahod.
Hindi, magkano sinisweldo sa'yo na?
Sa yung isang araw po.
Oo.
Minsan po 300, 400 lang po nakakaabot sa amin.
Ay, di totoo yan.
Ang dinadahilan
Totoo ba yun, Jose?
Di po, ma'am. Di po totoo yan, ma'am.
Totoo yun!
Magkano ang utang niya? Nagkautang na ba siya sa'yo, Alex?
Hindi pa po, pero sa mga kasamahan po namin, marami po siyang inuutangan na di niya po binabayaran.
Tinitingnan ko lang itong ating mga kabataan na kagagandang lalaki at babae at napakabata na pumasok sa construction. Ano? Ganun na ba talagang level ng poverty natin na talagang hirap na hirap tayo makakuha ng ibang trabaho? Parang panggising ito sa ating mga magulang, sa mga kabataan natin. Ano? At hinahangaan natin sina Alex at saka si Joe Marie na talagang nagbabanat ng buto sa murang edad nila para kumita ng pera na marangal. Yung binabanggit kanina ni Doktora Camille, may tendency tayo, lalong mga Pilipino, na kapag medyo nakababata o less experienced yung makakasama natin, may tendency na binabagoong natin sa trabaho. So, napakapangit na practice, no, na hindi dapat gawin. Itong mga kabataan ay umaasa kina Alex na 3 years na sa construction, umaasa na may matututunan sila, no? At may makikitang magandang values. At yun naman ang role ni Jose, na ipakita yung magandang values dito sa mga kabataan, na kayo, Jose, ang mag-groom dito sa mga batang ito para maging responsable din sila katulad nyo pagdating ng panahon. Nakikita ko lang, Jose, there is a sense of irresponsibility on the part of the people na pinagtatrabahuhan nyo. Siguro dun sa management, may pagkukulang din dahil nagkakawala ang equipments, ang tools, eh hindi normal ito. Kahit nga sabihin natin libre ang pala na ibinibigay ng hardware pag bibili ka ng isang truck na buhangin, still property yun, no? Na dapat all accounted for at the end of the day, di ba? Mukhang may problema doon sa sistema ng pangangalaga ng mga property ang inyong kumpanya at yun ang dapat na i-address. So, bakit si Joe Marie ngayon ang napuputukan, no? So, that's another question. Kung ikaw ang namamahala niyan, isinuli mo sa kanya.
Opo.
Bakit kanya ba yun?
Opo.
Akin na yun, personal niyang gamit yun na hiniram mo. Unbelievable. Dapat, <laughs> sa edad mo, dapat ikaw meron ka ng personal na mga gamit mo. Alam mo, kinaiinis ko, lalo kahit sa mga anak ko, kinaiinis ko yung pag may kailangan, tatakbo kay daddy, hihiram ng martilyo, hihiram ng screwdriver.
Bumili kayo ng sarili nyo, magpundar kayo ng gamit nyo. Nasa construction kayo, di ba? Ang sarap ng feeling na ginagamit mo yung pinaghirapan mo, binili mo sa hardware. Meron kang sarili mong gamit kaysa manghihiram ka dun sa ibang tao, di ba? So, ang problema dito, Jo Marie, sang-ayon kay Jose, eh, wala ka sa katinuan, lasing ka ng isoli yon. So, ito na naman problema natin sa alak, di ba? Lasing. Wala, hindi mo na matandaan kung saan nandun. This will teach us a lesson. Kung talagang nahihirapan kayo, eh pag-isipan ninyo yung practice ninyo sa paghahanap buhay ninyo. Kasi yung kikitain nyo, baka papunta lang sa tindahan. So, system doon sa kumpanyang pinagtatrabahuhan, system din sa iyo, Jose, since ikaw ang tagapangalaga ng mga tools, no? At mayroon kang responsibility rito. Maraming salamat, Mama Carla.